Bakit nga daw ba tayo nagkakaroon ng restriction dito sa Facebook? Ito ay pag-uusapan natin ngayon guys for today's video. So ang unang dahilan kung bakit ka nagkakaroon ng restriction is yung F two F or follow to follow. Isa ito sa dahilan guys kung bakit ka nagkakaroon ng community standard violation or shadow ban dahil sa mabilisang pakikipag F two F mo or yung halos kada minuto ka nang nagpa-follow to follow. At kapag nalagpasan mo na yung limit ng pag-follow guys, yun na yung reason na magkakaroon na tayo ng restriction. Dahil ang maximum lang sa isang araw na pwede nating i-follow is five to ten person lang para maiwasan natin ng restriction or shadow ban sa ating Facebook account. So ang pangalawang violation naman na dapat natin iwasan guys is yung unlimited likes or yung auto likes. Ito ay isa rin sa dahilan kung bakit tayo nagkakaroon ng restriction dito sa Facebook. Kaya kapag nanood tayo ng video, dapat huwag kayo agad-agad mag-likes or mag-react. Ang gawin nyo is dapat tapusin nyo munang panoorin yung video bago kayo mag-react para maiwasan nyo yung pagkakaroon ng restriction. Ang pangatlo naman na dapat natin iwasan is yung auto-comments. Isa rin ito sa dahilan guys kung bakit nagkakaroon tayo ng restriction dito sa Facebook. Nangyayari naman ito guys kapag nagko-comment na, uh, nag- nagko-comment ka na kaagad-agad na hindi mo pa napapanood yung video. So ang dapat mong gawin is same lang doon sa pag-like at pag-react na dapat panoorin mo muna yung video bago ka mag-comment para maiwasan natin yung restriction. Dahil kapag na-detect yan ni Meta guys na hindi mo pa napapanood yung video, tapos nagko-comment ka na kaagad, automatic na may lalabas na your account is restricted for one day or for two days or more. At ang pang-apat guys na dapat natin iwasan is yung hate speech or sexual comments. Isa rin ito sa dahilan guys kung bakit tayo nagkakaroon ng restriction. Kaya dapat natin iwasan ang mag-comment ng mga hindi kanais-nais na salita or yung mga malalaswang salita na alam mong against ito sa community standard ni Meta.